Okay, nagtatry si Kyle T Z na hatakin yung mga minions pero desidido na ang uh, T N C. May mga minions sila nakasama sa gitna. Pero sabi na, sige, turn muna tayo sa itaas. Okay na yung frontline. Pero ang tanong, kakayanin niya ba yung uh, damage?
Ooh!
Aray ko, boto na kagad si Open!
Entropy in, sabay burst down kung sino man yung nasa harapan. Pero walang minions ngayon ang T N C at pumupuso pa ang Falcons.
Kaya pa, kaya pang kumapit. Pero ito na yung pulutong ng mga minions. Flap T C ay buhay pa rin. five v five ang magiging tagpo. Naku, hinarang pa.
Sinaraduhan pa.
Sinaraduhan pa para sumabay yung wave dun sa baba.
May flicker? Hindi, walang flicker si Trimar.
Wala.
Pati si Chakno wala. Focus muna ang T N C. Sa pagkuha ng tore dun sa baba, si Kyle T Z napigilan! Napigilan yung mga dash ng isang Lancelot ni Kyle. May mga minions pang parating. Pwede na mag-tower lock. Focus na, go, focus na sa goal si Benny Cutie sa ngayon. Pero mapipigilan pa rin.
Meron pa.
Mapipigilan at buhay pa rin ang Falcons.
Meron pa sila. Andun yung Tectonic Charge. Lalaban na uli!
Hindi pala mapipigilan. Nag-post lang ng onte, pero hindi na mapipigilan ang lakas ng Phoenix Army sa muling pagtatagpo. Mas mataas pa rin ang lipad ng T N C Pro Team.
Naglalagablab na performance ang ipinamalas ng T N C Pro Team again. Naulit ang kasaysayan.